Kapag pagod ka na, iiwan mo ba siya?
Maraming beses na ako napagod, pero hindi ko siya iniwan.
Kinumpirma ni Kathryn Bernardo na hiwalay na sila ng kaniyang ka-love team at nobyong si Daniel Padilla matapos ang labing isang taong relasyon.
Kinumpirma na ng real-life couple na KathNiel o Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na hiwalay na sila.
After eleven years, opisyal nang tinuldukan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang kanilang relasyon.
Hindi pa rin po makapaniwala mga netizens sa pasabog nila Kathryn at Daniel na hiwalay na sila kahapon. Pati mga kapwa po nila artista, kagaya ko, ay apektado rin.
Hiwalay na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla matapos ang labing isang taon nilang relasyon. Pareho po nilang kinumpirma yan.